So good morning mga kabiyahe.
Ay, katumisaka, pre.
Welcome naman sa ating panibagong vlog mga kabiyahe.
Katumisaka. Masaka mo, pre.
Today is the Saturday mga kabiyahe.
Grabe mo kabataan, no?
So ari kita subong sa Tumungtong sa di nagbakal kita isda.
Kamang lang sila yaw.
So ito na yung isda na nabili natin mga kabiyahe. So ah uh, sariwang isda mga kabiyahe.
Saka ko tiniguro mo.
At nabili natin ay sa palad-palad at saka uh, uh, sari-sari na isda yung nabili natin mga kabiyahe. So tara sa tumong tabing dagat sa Tumungtong mga kabiyahe. So yun, pinaningin tayo sa paggawa ng mga kiming mga kabiyahe kanina. Paano sila gumawa ng kiming mga kabiyahe. So ayun, at binidyohan natin. Inauna natin ng video yung sa paggawa ng kiming mga kabiyahe, no? So mamaya papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng kiming. So ito yung mga ginawa nila mga kabiyahe, no? So ito yung panggal na ginagawa nila mga kabiyahe. So ang kinaibahan sa panggal at sa kiming, yung panggal is pabilog. Yung kiming ay pa uh, square. So yung kinaibahan ng kiming at saka panggal mga kabiyahe. So ayan mga kabiyahe yung kiming. Ayan. So ayan yung mga kinuha nilang kiming mga kabiyahe. Oh. Ayan mga kabiyahe. Muna siya panggal na tawag. Anong kinaibahan sa kapanggal kag kiming?
Ang?
Kinalain sa kiming?
Kaya iya tayo passport to saya. Ariya ga ano.
Hmm.
Ah, example sang kiming pag nag-vlog siya.
Amang gyap. Oh.
<laughs>
<laughs> So kinaibahan ng kiming at saka uh, ano ng panggal is pabilog at pa-square mga kabiyahe.
Ang kiming? Wala. Ano kiming sa pa sa likod? Kuma siya ang panggal ya pabilog.
Oh.
Ang kiming naman niya pa square.
So ito yung kiming na ginagamit. Yung pa-square. So ayun mga kabiyahe, no? So ito yung kiming na tinatawag nila. Hogig square mga kabiyahe. So mamaya biya lalagyan pa to ng pukot mga kabiyahe. So yun mga kabiyahe, no? Okay, papakita ko lang sa inyo yung kinaibahan ng kiming at saka panggal mga kabiyahe. So yun lang mga kabiyahe.
Thank you. So ito naman yung bubog, itatawag nila mga kabiyahe, no? So malaki. Malaki. So kung ano-ano lang ang makakapasok dito mga kabiyahe. Pwede bagis, pawikan. Kasi malaki siya mga kabiyahe. Sobrang laki yung bubog. Ito yung ano na pinapasukan nila. Uh, kabiyahe, ito yung dito pumapasok yung mga isda at saka mga uh, ano lang makapasok dyan mga kabiyahe. So pag nakapasok na yan, hindi na makalabas dyan mga kabiyahe. Ito yung bubog, tawag nila. So shout out nila sa napaulam sa aton sa kiming kagina. Ah, shout out nila sila raw. <laughs> Shout out nila sila. Bara pa.
Kung tapos na ito bala sila, oh.
Hindi boy, kuwan pa ya.
Ha?
Adlaw pa siya ni boy.
Kung, kung wala pang tapos, kung tapos sa ni Boy, di, di bagtik ina.
Hmm. Yung pag-pick up o adlaw naman to.
Ako na kundi kayo ng video ya, sundo na rin.
Hmm. Magani mga adlaw mo.
May! Sige no. May lagpat.
Hmm.
Step by step rin.
Hmm. Si ano na sa gali. May pa na sa pukot no. Gamay lang niya maintenance.
Kung ako may hindi ko mabuhat niya akong na video ko ya. Sundo niya na karon. Tunaan niya ko no kung paano magbuhat. Kami himo kami daw
Kaya makina ka motor badya sa dagat na may biyahe.
Para kini. Ara pareho.
Ito yung pinakamalaking kiming na ginawa nila. May haba na sa mahigit isang metro.
Ayan. Yung pinakamalaking kiming na ginawa nila. So ayan yung butas. Ayan, papasok doon. Ayan, papasok. Ayan. Ayan ang pinakamalaking kiming na ginawa nila, mga kabiyahe. So lahat ng pumapasok diyan hindi na lalabas.
May drama-drama ka, pre.
So ayan mga kabiyahe.
Ay mo ka para sa sound, pre.